Hi guys, good evening to all. Ito na pala yung ating mga quail chicks, 1 day old. Ayan. Parang nalalamig sila guys kasi sobrang mataas yung ating ilaw siguro. Ayan. At meron pa din doon sa loob ng incubator. Yung isa hindi makatayo. Parang baldado siya. Parang mas marami yung lalaki dito ngayon guys. Okay lang ba yung ilaw ko guys na nandyan sila sa baba or kulang sa init? Any comment? Open po yung comment box ko. Suggest sa mga expert dyan sa quail farming, tulungan nyo naman ako para maging successful po yung aking pagpupugo. And guys, hanggang dito lang muna. Bye-bye.